Ayun, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel ko, no? For today's video mga kapitbahay, meron tayong sasagutin na isang katanungan ng subscriber natin. Nag-comment po siya dun sa isang video natin sa YouTube. Yung video natin na nagmi-maintenance tayo ng isa nating remote server cabinet na which is naka lease line connection yung internet natin. Hindi tayo naka DSL, naka lease line tayo, okay? So nagtatanong po siya mga kapitbahay, ano nga ba daw ang advantage ng lease line? Ano nga bang pinagkaiba ng lease line dun sa mga regular internet natin na pinapakabit sa bahay or sa office, yung katulad nito sa bahay or sa office na DSL line connection? Ano nga ba daw ang advantage ng lease line? Bakit nga ba recommended at saka recommended nga ba to kung mga normal office ka lang or small business company ka lang? Okay, so yan po yung mga tinatanong nila, mga nagko-comment dun sa video natin. So ito, sasagutin natin. Ito mga kapitbahay, i-share ko lang, based lang ito sa aking natutunan at saka based lang ito sa mga information na nalaman ko dun sa mga senior IT na kakilala ko, and then based dun din naman sa pag-aaral ko at saka based din naman sa pagkakaintindi ko dun sa kung ano ang lease line at saka kung how it works. Okay, so ayan mga kapitbahay, disclaimer pala mga kapitbahay, no, ito para to dun sa mga tropa nating IT na mga baguhan at saka mga hindi pa ganun ka-familiar sa mga ganitong video. Okay, so kung expert ka na, pwede ka naman mag-skip. Thank you so much pa rin for visiting to my YouTube channel. Thank you so much. Peace, and pag-uusapan natin yan. Okay, let's go! Ayan mga kapitbahay, no? Ano nga ba ang pinagkaiba ng lease line dun sa mga DSL na pinapakabit natin sa mga office natin or sa bahay? Okay, so ayan mga kapitbahay, kapag sinabi kasi nating lease line, eto, isa tong upa sa internet, di ba? Lease nga, kaya upa, di ba? Obvious, ayan. Isa tong lease line na tinatawag natin na yung meron tayo talagang sariling fiber optic na nakalatag from our office papunta dun sa pinaka ISP main office natin. Okay? So, ayan, yan yung pinagkaiba niya. Yung kung inyong mapapansin dyan sa kalsada, may makikita kayong fiber optic na ganito kalaki na 24 channel. Yan, nakalatag mismo yan from ba office mo papunta dun sa pinaka main backhaul ng ISP provider nyo. Okay? So, ayan. So, hindi katulad ng kapag naka DSL connection ka, diba, sa poste may makikita kayo maraming NAP. Okay? So, doon sa NAP na yon, doon tayo nakakabit kapag naka DSL tayo. So, ibig sabihin, naka-shared yung internet natin. Okay? So, for example, itong NAP na to, ayan, every poste or every 1 kilometer naglalagay sila ng NAP. Parang ganun. Kasi, di ba, kung nyo mapapansin, pag naglalabas kayo sa kalsada, every other poste merong NAP. So, nilalatag nila yung isang buong fiber optic na 24 channel, tapos Hinati-hati nila yon kasi dun sa fiber optic na yon, mayroong laman yun na 24 lahat na fiber optic. So every poste, every NAP, isang fiber optic, tapos naka-splitter. Kunyari, yung isang fiber is 1x8 or 1x16 na may splitter. Diba kung inyo mapapansin, dun sa NAP, kapag binubuksan nila, maraming fiber optic saksakan. So, ayun yun. Hinahati-hati nila. Parang per NAP na yun, isang fiber optic, may splitter na lumalabas na hanggang 8. Yun. Yun po yung pinagkaiba ng lease line kapag dating sa wired. Kasi kapag lease line, isang buong fiber optic na 24 channel, nakalatag yun dun sa office nyo. Tapos nakalagay dun, kino-configure nila dun sa taas ng rack nyo, pinakataas, meron silang FOD, fiber optic distribution na switch. Maraming saksakan, bali 24 yon. Kaya kapag nagpa-install ka ng lease line, itatanong agad sa'yo ng ISP provider kung available na ba yung rack mo para dun nila ilagay yon. Kasi yun yung requirements nila. Katulad ng pag nagpa-install ka ng iGate, <clears throat> automatic kapag sinabi mo magpa-install ka ng lease line, kapag hindi pa available yung server cabinet mo or server open bay rack mo, hindi ka nila installan kasi sensitive yung equipment nila. Usually kasi, kunwari, pag nagpakabit ka ng lease line na meron kasi silang tinatawag na premium, gold, platinum, parang ganun pagdating sa lease line. Meron kasi silang mga equipment na ilalagay muna, katulad ng public router nila, and then yung FOD nga, yung fiber optic distribution, or yung iba, naglalagay na lang ng media converter na kakaiba, yung malalaki. Katulad sa video ko, napapansin nyo, kakaiba yung media converter na radius, di ba? So, ayun. So, yun po yung tinatawag natin na public router. Na kapag naka-lease line ka, may public router ka, tapos may in-house router ka. Yung public router na yun, hindi mo yun pwede galawin kasi router ng ISP yun. So, doon ka lang magko-connect, tapos may i-distribute sa'yo na ilang public IP, yun yung i-configure mo doon sa in-house router mo. So, ayun. Kung nyo mapapansin, di ba, mayroong public router Cisco, sa ibaba, mayroon kang sariling router mo rin na Cisco or any kind of router or may firewall diretso sa firewall. So, yan po yung pinagkaiba ng lease line. Okay? So, hindi katulad ng mga DSL, shared yung public IP natin. Mayroon tayo, kunyari, sa isang public IP, di ba sa isang public IP, sa isang NAP, yun, kunwari, 1x16 yung splitter doon. So, yun, kayo yung maghati-hati doon. Or, sa buong fiber optic na nakalatag na yun, yun, ang tinatawag natin na CGNAT. Yun yung sinatawag nila CGNAT yun. Nagdi-distribute, may sariling public IP, tapos maraming dinidistribute na dynamic public IP para doon sa mga subscriber. Kaya hati-hati. Kaya kung inyo mapapansin minsan kapag naka-DSL ka, kapag fix Kapag, ano ba yun, peak season, bumabagal yung internet mo, di ba? Kasi nga, shared. So, yun yung disadvantage kapag naka-DSL ka. Ang advantage naman kapag naka-lease line ka, diretso mismo. Same upload, same download, hindi nagbabago. Depende na yun sa gumagamit sa office nyo. Kasi nga, diretso kayo papunta dun mismo sa office ng ISP. Nakalatag mismo. May sarili kayong kable na nakalatag papunta sa office nyo. Okay? So, ayan. So, isa pa niyang tanong, ano nga ba advantage ng naka-lease line? Safe ba? Mas secure? Oo. Mas secure yung lease line kasi wala kang kaagaw sa public IP. Ikaw lang talaga. Hindi siya naka-shared. Possibilities na ma-hack or ma-access ng iba kasi nga hindi shared, sarili mo mismo. Parang may sarili kang daanan. So, sino-sino nga ba daw ang gumagamit ng mga lease line? Okay, ito yung mga kapitbahay. Kung hindi nyo matanong, before kasi yung mga huli kong trabaho talaga is nasa BPO company. So, internal IT kami ron. So, nagmamanage kami ng mga dialer, yung mga system na nagda-dial ng number para tumawag dun sa iba-ibang country sa buong mundo. Tapos, nagtatanggap ng mga inbound calls tsaka outbound calls. Yun po yun. Familiar ako dun kasi nakapag-set up na ako nun dun sa mga dati kong company na mga BPO company. Kaya alam ko. Ayun, so usually na gumagamit ng mga lease line is mga BPO company. Bakit nga ba? Kasi nga, ang mga BPO company, di ba, more in calls sila. Kasi sa dialer, kapag mataas yung ping or high latency, matic, kapag kunyari, from Pilipinas, tumatawag ka sa, kunwari, yung leads na ina-upload dun sa system, mga number yun ng mga US, galing sa mga 48 state of US, yun yung mga tinatawagan ng server. So, kapag dinadial yun ng server tapos mataas yung latency or high ping, automatic magcha-choppy yung calls. Kaya hindi dapat na DSL lang or pipitsugin lang na internet ang pinapakabit. Kasi yung mga call center, matic yun naka-lease line. Based sa pagkakaalam ko, kasi sa mga napakausukan kong malalaking call center company, ganun yun, naka-lease line automatic para ang calls smooth, walang choppy. Okay? So, ayan. So, ano nga ba ang advantage sa support kapag naka-lease line? Ayan. Yan mga kapitbahay. Kapag naka-lease line kayo mga kapitbahay, on time yung support kasi kunyari, nasira yung router nyo, automatic, sila mismo ang makaka-detect doon kasi nandun mismo sa kanila yung end-to-end router mo eh. So makikita nila yung status doon, automatic, sila mismo ang tatawag sa'yo para sabihin na, uy, sir, yung internet nyo down dito sa amin, pakicheck na lang dyan sa inyo. So may inform kayo bakit down. So ayan, malalaman nila yon. Tsaka yung advantage pa, kasi nga 24 channel na fiber ang nakalatag papunta sa inyo galing sa kanila. Kunyari, nagka-problema yung isang port na yon, napakadali lang nila ayusin yun, ililipat lang, tapos ililipat lang din doon, solve na. Kasi nga 24 available, di ba? So, yun yung advantage ng lease line based sa mga experience ko at saka sa nalalaman ko. Okay, so, at saka, pagdating naman sa support, kunyari, dati before, ikwento ko sa inyo, nung nagtatrabaho ko sa isang company na BPO company, kapag nag-choppy yung calls ko, kunyari, tumatawag yung mga agent namin from US, from here to US, hindi choppy. Pero yung kabilang agents namin tumatawag from Philippines to Germany, nagcha-choppy. So, ang ginagawa lang namin yan is tumatawag kami dun sa NOC supervisor or sa NOC nga naka-assign sa account namin. Kasi kapag naka-lease line ka, automatic may naka-assign talaga na sales manager dun sa account na yun. So, kapag tinawagan mo sila, sasabihin, "Sir, pasabi naman dun sa NOC support na paki-reroute ng connection namin kasi choppy kami sa Germany." So, ang gagawin nila, i-reroute lang nila yon, magbabago yung latency at saka ping, magiging okay yung calls nila. Okay? So, ganun po ka-advantage kapag naka-lease line ka. Maraming magagandang benefits kapag naka-lease line ka. Kaso, ang pagkakaiba lang talaga ng lease line is masyadong mahal kapag naka-lease line. Hindi katulad ng mga DSL, DSL lang. Okay? So, ano siya? Mura lang. Okay? So, ito pa mga kapitbahay. For example, di ba kapag nag-apply ka ng internet sa bahay or sa office or sa mga small business company, di ba binibigyan tayo ng voucher ng brochure pala, voucher ang putik, brochure ng mga ISP provider natin. Tapos may nakalagay ron, plan 1, plan 2, nakalagay doon, di ba? Nakalagay up to 100 Mbps, up to 300 Mbps. So, hindi guaranteed kasi yun. Kasi kunyari, up to, kunyari, doon sa isang NAP, may sobrang company na malaki yung download or nagsisend ng file, magbabago yun. Kasi up to nga, di ba? So, kunyari, up to 100 o 300, magbabago mo up to 200 na lang kasi nga may kasabay ka or may kahati ka. Hindi katulad ng kapag naka-lease line ka, guaranteed na kung ano yung in-applyan mo, yun ibibigay. Walang nakasabi na up to. Kapag sinabi mo, oy, apply ako lease line, 20 Mbps, 20 download, 20 upload, matic yun. Same na same sila. Kaya yun yung pinaka-advantage kapag naka-lease line ka. So, ayan. So, ayun mga kapitbahay. Sana nasagot ko yung <laughs> katanungan ng isa nating subscriber. Sana nagkaroon ng 50% idea siya kung ano nga ba ang lease line at kung saan nga ba ginagamit. Okay? So, ayan. So, maraming salamat. Sana may natutunan ka ngayong araw na to sa video natin. Kaya, thank you so much pa rin. God bless and Thank you sa palaging pag-support sa channel ko. Maraming maraming salamat. Dumadami na po tayo kaya masayang masaya pa ako. Kaya don't worry, lahat ng mga IT thing na pwede kong i-share, i-share ko sa inyo yung mga nalalaman ko para dun sa mga tropa nating IT na mga gusto matuto or mga baguhan. Kaya maraming salamat po. God bless and peace and thank you so much and welcome to my home lab. Okay? So thank you. Bye.